Hindi ako mahilig makipag-usap sa mga estranghero, lalo na sa mga lalaking parang masyadong mabait. Yung tipong parang sinusukat ka mula ulo hanggang paa gamit ang ngiti nila. Yung ngiting may tinatago. Kaya nung una ko siyang nakita sa labas ng bahay namin habang nakatayo sa ilalim ng poste ng ilaw at nakatitig lang sa bintana namin, alam kong hindi siya normal. Ang hindi ko alam, hindi niya ako basta sinusuyo. Hindi niya ako gustong ligawan. Hindi niya rin ako gustong mahalin. Gusto niya akong angkinin. Ako si Jen. 23, call center agent sa gabi, tulog sa umaga. Tipikal na buhay, tahimik at walang masyadong abala. Nakatira pa rin ako sa lumang bahay ng lola ko dito sa Bulacan, malapit sa sementeryo. Oo, medyo weird nga. Pero mura kasi ang renta at wala namang nangyayaring kababalaghan. Hanggang nung isang gabi, 3:00 ng umaga, bagong dating ako galing shift, pagod at gutom. Habang nagkakape ako sa balkonahe, napansin kong may lalaking nakatayo sa ilalim ng streetlight sa tapat ng bahay. Nakasuot siya ng itim na polo at pantalong parang di na planchado. Hindi siya gumagalaw. Nakatitig lang sa bintana ko. Akala ko isa lang siyang tambay, pero kinabukasan andun ulit siya. At sa sumunod pa, palagi lang siyang nakatayo roon tuwing madaling araw, walang imik, parang rebulto. Hanggang sa isang gabi, tinawag niya ako. Jen. Mahina pero klarong-klaro. Parang boses na hindi na sanay magsalita. Lumapit ako sa gate, tinanong ko kung anong kailangan niya. Gusto lang kitang makita. Hindi ko alam kung matatakot ako o maaawa. Hindi naman siya mukhang adik. At sa totoo lang, may itsura siya. Medyo maputla lang. Mapungay ang mata, parang laging antok. Pero may kakaiba talaga sa kanya. Hindi ko maipaliwanag. Sa mga susunod na gabi, naging routine na siya sa akin. Umuuwi ako, nauupo sa balkonahe, at andun lang siya. Tahimik lang kaming dalawa. Hanggang sa isang gabi, nagdala siya ng bulaklak. Para sa'yo. Rosas na kulay puti, pero amoy lupa. Hindi ko tinanggap, pero hindi siya umalis. Mahal kita, Jen. Nagpantig ang tenga ko. Hindi pa nga tayo nagkakakilala ng maayos, tapos siya. Matagal na tayong magkakilala, ikaw lang ang hindi nakakaalala. Kinabukasan, kinausap ko ang kapitbahay naming si Mang Eddie. Matanda na siya, laking dito sa lugar. Tinanong ko kung may kilala siyang lalaking palaging nasa tapat ng bahay tuwing madaling araw. Ah, si Daniel? Tanong niya.
Matangkad, maputla, laging may dalang bulaklak. Tumango ako. Oo, yun nga. Patay na yun. Mga 15 taon na. Nanlamig ako. Sinong Daniel? Anong nangyari sa kanya? Tumitig si Mang Eddie sa akin, parang nagdadalawang isip kung ikukuwento niya. Pero sa huli, nagsalita rin. Dati may dalagang nakatira diyan sa bahay niyo. Pangalan din niya, Jennifer. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Baliw na baliw sa kanya si Daniel. Nililigawan siya araw-araw pero ayaw sa kanya ng babae. Isang gabi, sinundan niya si Jennifer sa trabaho. Hindi na nakauwi yung babae. Nahanap na lang yung bangkay niya sa lumang balon sa likod ng bahay. Si Daniel? Bulong ko, walang ebidensya pero ang sabi-sabi, siya raw ang pumatay. Kung naniniwala ka sa mga multo, baka maiintindihan mo ako. Pero kung hindi, gusto kong tanungin ka, anong gagawin mo kapag ang taong gusto kang angkinin ay hindi na pala tao? Kung may kwento kang katulad nito, i-comment mo sa ibaba. At kung gusto mong malaman kung paano ako nakatakas o kung nakatakas nga ba talaga ako, ituloy mo lang ang pagbabasa. Pagkagaling ko kay Mang Eddie, hindi na ako mapakali. Hindi na ako makatulog, lalo na nang makita ko ulit si Daniel kinagabihan. May hawak na namang bulaklak. Ngayon kulay pula na. Jen, sabi niya, naalala mo na ba? Lumingon ako sa likod, baka may ibang Jen na tinatawag. Pero kami lang dalawa. Hindi kita kilala, sabi ko. Lumapit siya sa gate. May kakaiba sa mga mata niya, parang hukay, madilim at walang laman. Tayong dalawa. Magkasama na dapat tayo noon pa. Hindi ako si Jennifer na yun, mariin kong sagot. Iba ako. Ngunit ngumisi siya. Isang ngising hindi ko makakalimutan. Hindi mo to matatakasan kasi sinumpa na tayong magsama hanggang kamatayan. Lumangitngit ang pinto ng likod ng bahay. Napalingon ako at doon ko nakita ang balon. Isang bagay na lagi kong tinatakpan ng mga gamit, pero ngayon bukas. May kumakaway sa loob. Isang kamay. Babaeng kamay. Paglingon ko ulit kay Daniel, wala na siya. Doon ako bumagsak sa sahig, nangangatog. Tumingin ako sa paligid. Lahat ng rosas na dati niyang dinadala, nandoon pa rin. Nakatanim, lumalago. At tuwing gabi simula noon, may naririnig akong yabag sa labas ng bintana. Minsan mga katok. At minsan boses. Babalik ka rin sa akin, Jen, kahit anong mangyari. Akala ko kapag lumipat ka ng bahay, mawawala na ang mga multo ng nakaraan. Akala ko kapag pinutol mo ang tanikala, puputol rin sila ng ugnayan. Akala ko.
Makakatakas ako. Pero hindi pala ako umaalis. Ako pala ang hinahabol dahil minsan hindi mo tinatakasan ang multo. Ikaw ang multo sa kwento nila. 3 buwan matapos ang gabing nakita ko ang kamay mula sa balon, nagdesisyon akong lisanin ang bahay ni Lola. Hindi ko na kaya. Lahat ng sulok ng bahay may aninong nakasilip. Lahat ng bintana may matang nakatingin. Hindi ko na rin kayang matulog. Lalo na tuwing 3:00 ng madaling araw dahil yun ang oras na bumubulong ang hangin sa akin. Pamilyar na boses. Mahal ko raw siya. Nagpa-transfer ako sa Baguio. Isang bagong lungsod, bagong bahay, bagong trabaho. Doon ako umupa ng apartment malapit sa Session Road, matao, maliwanag, masikip. Sabi ko sa sarili ko, hindi siya makakapasok sa lugar na maraming tao. Noong unang linggo, naging tahimik ang lahat. Walang bulong, walang rosas, walang lalaking nakatayo sa ilalim ng poste. Nakahinga ako ng kaunti. Nakakatulog na ako, nakakakain. Nagsisimula na akong maniwalang baka nabaliw lang talaga ako noon. Hanggang sa isang gabi, pag-uwi ko may sumalubong sa aking sulat. Wala sa mailbox kundi nasa mismong mesa ng apartment ko. Wala akong kasama sa unit at tiyak akong nakalock ang pinto. Sulat kamay. Maayos ang pagkakasulat. Ang lamig dito, mahal. Akala ko ba ayaw mo ng malamig, pero susundan pa rin kita saan ka man magtago. Hindi mo ako kayang kalimutan kasi parte na ako ng pagkatao mo. Napaupo ako, nanginginig. Ang sulat ay amoy bulaklak. Luma, mabaho, amoy lupa. Kinabukasan pinalitan ko ang lock. Dalawa, tatlo. Nilagyan ko ng kamera ang pintuan, pero kinagabihan may bago na namang sulat sa mesa. Parehong sulat, iisang tinta, iisang boses na naririnig ko sa isip ko habang binabasa. Jen, hindi mo na ako matatakasan kasi alam mo na kung sino ka. Naranasan mo na ba ang ganitong klase ng takot? Yung kahit sa liwanag, pakiramdam mo nasa dilim ka pa rin? Kung oo, i-share mo sa comments ang kwento mo. At kung gusto mong malaman kung bakit kahit saan ako magpunta, sinusundan pa rin niya ako, ituloy mo lang ang pagbabasa. Isang gabi, hindi ako nakatulog. Nakatitig lang ako sa kisame habang iniisip kung totoo pa ba ang lahat. Napaisip ako, baka nga ako yung sira, pero habang lumalalim ang gabi, may narinig akong tumatawag mula sa kusina. Jennifer.
Dahan-dahan akong bumaba mula sa kama. Bitbit ang flashlight, lumapit ako sa pintuan ng kusina. Walang tao, pero bukas ang gripo. Tumutulo ang tubig, mabilis, parang pintig ng puso. Nang isara ko ang gripo, may narinig akong mahinang halakhak sa likod ko. Paglingon ko, wala. Pero sa gilid ng mata ko, may nakita akong anino. Matangkad, payat at nakangiti. Tumakbo ako palabas ng apartment. Humingi ako ng tulong sa mga pulis. Pinuntahan nila ang unit. Walang nakitang ebidensya ng break in. Walang camera footage, wala ring fingerprints sa mga sulat. Pero may isang pulis na tumingin sa akin at pabulong na nagsabi, "Hindi ka ba si Jennifer Mendoza? Yung babaeng pinatay sa Bulacan?" Napaatras ako. "Hindi po, ako si Jen. Jen Ramos." Pero sa database nila, lumabas ang lumang pangalan, Jennifer Mendoza. Ipinanganak 1996, namatay 2010, biktima ng pagpatay. Ang katawan nahanap sa balon. Hindi ako makapagsalita. Nagpunta ako sa simbahan. Hinanap ko ang matandang pari roon. Ikinuwento ko ang lahat. Tahimik lang siya habang nagsusulat sa maliit niyang journal. "Anak," sabi niya, "may mga kaluluwang hindi matahimik. Pero minsan, may mga kaluluwang hindi alam na sila na pala ang hindi matahimik." Naguluhan ako. "Ano pong ibig ninyong sabihin?" Tumitig siya sa akin. Puno ng awa. "Ikaw si Jennifer Mendoza. Ikaw ang nasa balon. At si Daniel, hindi ka niya sinusundan. Ikaw ang bumabalik sa kanya. Paano kung isang araw mabasa mo ang sariling lapida? Paano kung habang tinititigan mo ang pangalan, birthday at petsa ng kamatayan, unti-unti mong maalala na ikaw pala ang bangungot, hindi siya, ikaw?" Nang gabing sinabi ng pari ang totoo, hindi ako agad naniwala. Tumawa pa nga ako kahit nanginginig. Sinabi ko sa sarili ko, siguro nalilito lang siya, matanda na kasi. Baka kilala lang niya yung biktima noon. Pero sa loob-loob ko, parang may gumigising, parang may parte ng utak ko na ayaw nang matulog. Kinabukasan, pumunta ako sa National Library para hanapin ang mga lumang police records. Dala ko ang tunay kong pangalan, Jennifer Ramos, at ang pangalan na hindi ko raw alam na sa akin, Jennifer Mendoza. Sinabihan ako ng librarian na may digitized archive na ng mga kaso mula early 2000s. Tinulungan niya akong hanapin.
Lumabas ang article mula sa isang local newspaper sa Bulacan. Headline, "Dalagang pinaniniwalaang minahal ng aswang, natagpuang patay sa balon." May picture, hindi masyadong malinaw. Pero kilala ko ang mukha. Mukha ko. Ang mga mata, pareho. Ang baba, ang buhok, ang peklat sa pisngi, lahat nandoon. Hindi ako makahinga. Nanginginig na ang mga kamay ko habang binabasa ang detalye. Nasa likod ng bahay daw natagpuan ang bangkay. Wala nang pulso, punit ang damit. Wala ring suspect na nahuli, pero may pangalan na binanggit: Daniel Cruz. Misteryosong manliligaw. Wala raw permanenteng tirahan. Biglang nawala pagkatapos ng krimen. Sa gilid ng pahina, may litrato ng luma at abandonadong bahay. Bahay namin ni Lola. Dito na ako bumagsak sa upuan. Ang katawan ko mabigat na. Ang utak ko parang lumulubog. Paano ako nabubuhay kung matagal na pala akong patay? Bumalik ako sa apartment ko sa Baguio para i-pack ang gamit. Pero sa pagpasok ko, malamig ang paligid. Amoy bulaklak, amoy kandila, at sa gitna ng sahig, may isang lapida. Bago. Makintab, nakaukit. Jennifer Mendoza, 1996, 2010. Babalik din siya sa akin. Kung iniisip mong hindi totoo ang multo, siguro kasi hindi pa ikaw ang multo sa sarili mong kwento. Pero kung sa tingin mo may parte ka ng nakaraan na ayaw kang bitiwan, o baka ikaw ang ayaw bumitaw, i-comment mo. Dahil minsan, ang mga pinakatakot sa dilim ay ang mga hindi na kayang mamuhay sa liwanag. Hindi na ako lumaban. Hinayaan ko na lang. Tuwing gabi, binubuksan ko ang pinto para sa kanya. Si Daniel, hindi na siya nanliligaw, hindi na siya nagpapakilala, hindi na siya bumubulong ng "mahal kita." Hindi na niya kailangang gawin yon kasi alam ko na ako ang Jennifer na minahal niya. Ako rin ang Jennifer na iniwan siya. At ako rin ang Jennifer na bumalik sa kanya sa kamatayan. Tuwing gabi, sumasayaw kami sa gitna ng apartment. Walang musika, walang ingay. Kami lang. Dalawang kaluluwang walang kapayapaan, pilit naghahanap ng pag-ibig sa loob ng gabi. At sa huli, tinanggap ko na. Ang hindi ko maintindihan noon, malinaw na ngayon. Hindi niya ako sinusundan. Ako ang bumalik. Dahil kung saan siya naroon, doon ako nabubuhay.